Hindi ka totoong nanggaling sa loob kung wala kang tato sa katawan mo.
Kosa, gandahan mo ah.
Akong bahala dyan.
Pare, masakit dito eh.
Talaga ang buhay. Lahat tayo may kanya-kanyang pagsubok. Kung ako nga, patong-patong problema ko sa airmat ko eh.
Pare, hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Inom na lang natin yan. Waiter!
Pare, trouble to.
Pare, delikado. Nasa kotse gamit natin.
Mag-CCR lang ako. Cool ka lang. Huwag kang gagalaw hanggat di ako nakakabalik.
Nandito pala si Ruben Umali. Nasaan ang matalik mong kaibigan? Si Butch Belgica.
Bingi ka ba? Nasaan si Butch Belgica?
Pale! Huwag mo akong tinatakot, ha? Ha? Ano? Huwag mo akong tatakutin. Dahil pumapatay ako ng tao. Pag natatakot ako!
Tol, relax ka lang. Alis na! Sige na!
Tara na, pare! Tara! Bilisan nyo! Bilisan mo! Sakay! Sakay! Bilisan nyo! Tara na, pare!
Relax ka lang, tol. Tama na. Pare, pagbutihin natin. Huwag tayong papayag na habang buhay. Ganito na lang tayo. Dapat kahit isa sa atin, umasenso.
Pare, salamat, ha.
Saan?
Sa pagpigil mo. Pare, kung di mo ako napigilan, baka napatay ko yung mga yon.
Pare, para saan pa ang magkaibigan?
Alam mo, pare, tama ka eh. Dapat may patutunguhan ang buhay natin. Balang araw, makikita nila.
Ben, kapag ikaw umasenso, huwag na huwag mo kakalimutan, ha?
Ikaw din, ha?
Siyempre naman, ikaw pa.
Sabi ko sa'yo eh.
Ba ayaw maniwala sa akin? Ako pa. Ha? Pare, ayaw maniwala oh.
Butch, trouble! Grupo ni Boydel!
Teka lang ha.
Pinapaligiran tayo. Delikado lagi natin eh. Lahat ng exit sarado. Puro sila may karga.
Ilan sila? At saan sila pumwesto?
Wala tayong kargada. Tagilid tayo.
Ping, tawagan mo nga si Bingbong. Sabihin mo magdala ng gamit.
Sige na, mamaya na lang tayo mag-usap. Tatawagan na lang kita.
Jaime, maghanda ka ng bote at gasolina. May gagawin tayo. Boy, baka naman pwede mo kami pagpasensyahan. Kalalabas ko lang. Wala pa akong dalang gamit.
Humihirit at ang kamalasan natin, Butch.
Alam mo naman wala akong karga eh. Baka pwede mo akong pagpasensyahan ngayon.
Paano?
Wala kaming dalang lahat.
Humihirit talaga kamalasan mo, Butch.
Paring boy, mukhang kumambyo kamalasan mo.
Ano, Bong?
<laughs> Boots, ito na kargada. Barilin na natin yan.
Too late the hero ka naman eh.
Di bale, may isa pa akong trouble. Tara.
Paring boy, ingatan mo itong laro-laruan ko ah. Ingatan mo ah. Tara!
Takbo!
Hoy! Tigil mo nga yan!
Tama na yan! Sobra na yan, ah!
Mga NBI kami!
Kapag nabili mo ito, para ka nang tumama sa sweepstakes.
Maupo ka. Malinis ba naman ang titulo niyan?
Oo, napag-aralan ko na ang mga titulo nito.
Salamat ah. Magandang umaga ho, Don Porfirio.
Magandang umaga naman.
Si Butso nakipagbarilan sa amin kagabi.
Si Butch,
Napalaban ho siya sa mga tauhan naming NBI sa Minyo, Manila. Kasalukuyan ho namin siyang pinaghahanap ngayon.
nagawa ko na ang lahat. Wala na akong magagawa. He is now in God's hands. Ang ipapakiusap ko lamang sa inyo, kung sakaling mapapatay ninyo ang aking anak, kung maaaring ibigay ninyo sa akin ang kanyang bangkay para maipalibing ko siya na maayos.
Samantala, isang shootout ang naganap sa New Manila, Quezon City, kung saan nasangkot ang isang teenager na nakilalang si Butch Belgica. Si Belgica ay sinasabing nalulong sa kanyang mga kabarkada at nakipagpalitan ng putok sa ilang mga CIS agent at NBI agent sa nasabing insidente. Si Belgica ay pinaghahanap ngayon ng pulisya upang tanungin sa nasabing pangyayari. Samantala, magbabalik ang mga balita. Ang oras, alas 9 ng umaga.
NBI! Huwag kang bumunot! Tutukan kita!
Joshua! Kunin yung baril! Alam mo ba kung anong pinagbili ng papa mo sa amin? Hindi bali na raw na barilin ka namin.
Likod!
Basta lang daw maisoli ang bangkay mo. Para naman daw, maipalibing ka na maayos.
Kosa! Kosa! Wala ka! Puro ka porma! Oo! Dito ka para pasagin ko yung mukha mo!
Kosa, buti napadalaw ka. Kaya lang, kasama katawan. Alam mo kung para sa akin, dito ka lang sa pangkat namin. Malaking pangkat ito. Hindi ka totoong nanggaling sa loob kung wala kang tato sa katawan mo.
Kosa, gandaan mo ah.
Akong bahala dyan.
Boots! Kahit tadtarin mo ng tato ang buong katawan mo, senyorita ka pa rin. Hindi ka pa rin makakaligtas sa mga barako sa munti.
Teka lang, boss.
Bilisan mo!
Sige! Mabubulo ka ngayon dyan!
Dahil sa impluwensya at koneksyon ng aking ama, labas-pasok pa rin ako sa mga bilangguan. Piyansa dito, piyansa ron. Unti-unti kong nakikita ang kapangyarihan ng pera. Kung sino ang may pera, ay siya rin ang amo ng katarungan.
Bulag ang katarungan dahil ito ay may piring at nakatago sa dilim. Mga piring na inilagay ng mga maimpluwensya, piring na isinuot ng mga mayayamang may lupa at malalaking ari-arian. Tinakpan ang mga mata ng katarungan upang matikom ang mga ngipin ng batas sa isang bansa na pinangungunahan ng kapitalismo, kailanman ay hindi maghahari ang tunay na hustisya. Patuloy na magiging tuta ng mga mayayaman ang mga nasa gobyerno.
Oo, ang katarungan ay bulag, subalit nakakakita ito sa dilim. Nabuksan at ipinamulat sa akin ni Hizon ang mga prinsipyo na ipinaglalaban ng komunismo. Sa oras na makalabas ako on appeal, binalikan at binugbog namin ang mga BMI cadets.
Nakasaksak na naman ako at muling nakulong.
Tol, anong gusto mong gawin ko?
Bumaba ka Maynila. Puntahan mo si Papa. O kaya yung ninong ko, si Speaker. Sabi mo kailangan kong tulong.